Welcome back to Masterkalog and don't forget to subscribe and click notification bell for more Proclamation Rally Duterte Senatorial Aspirant dito po sa ibang bansa. OFW sa stadium ng Hong Kong, dumagsa po ang napakaraming taga-suporta ni VP Sara Duterte at ni PRRD at syempre susuportahan din nila ang senatorial aspirant ng mga Duterte.
Magandang umaga sa inyo lahat. Maaari po siguro muna kayong maupo. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Upo muna siguro para yung mga nasa likod makakita din. <laughs> Kawawa naman yung nasa likod. Okay? Dahil kayo ay sumisigaw ng Duterte, suspended na kayo lahat bukas. Suspended kayo, suspended. Joke lang. Unahin ko muna ang aking mga pagpapasalamat. Mga thank you muna dahil baka sa sobrang daldala natin, mamaya sa sobrang pagbibigay ng mensahe ay makalimutan ko ang mga pagpapasalamat. Kaya mabuti nang mauna ang mga pagpapasalamat. Una, tayong lahat ay nagpapasalamat sa Hong Kong government and sa Hong Kong Police sa kanilang tulong sa atin para mabuo ang ating pasasalamat ngayong araw na ito. We would like to thank the Hong Kong government and the Hong Kong Police for their cooperation, for their support to our Thanksgiving this morning on this very beautiful Sunday. Marami tayong mga kababayan na nandoon sa labas at lahat ng mga first-timer na nakakita sa akin.
Sabi nila, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang ay, Macau, hello, maraming salamat. Okay. Sabi niya, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang Shrek sa mga picture mo sa internet?" Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, "Ma'am, basta Pilipina, maganda talaga yan. Tayong lahat yon." Now, hindi ko lang alam sa mga Pilipino, sa mga lalaki natin, pero sigurado ako sa mga Pilipina ay maganda. Dahil, ano ang ating proof o evidence sa buong mundo na maganda talaga ang Pilipina? Ilan ang Miss Universe natin? Apat. Apat ang Miss Universe na winners ng Pilipinas. Kaya ibig sabihin, global ang beauty ng Filipina. Kaya bago ang lahat, sabihin niyo sa lahat ng kaaway ninyo, "Pilipina ako, maganda ako." Sabi natin, 'di ba? Para sa Diyos, para sa bayan, para sa bawat pamilyang Pilipino. Nauna ang pasalamat ko sa Hong Kong government, pero ang unang pasalamatan natin ay ang Diyos. Para sa araw na ito, para sa magandang araw na ito, at para sa oportunidad, pagkakataon na ibinigay niya sa atin na magsama-sama ngayong March 9 dito sa Hong Kong. Dinala niya tayo lahat dito para sa bayan. Yan po ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Dahil binigyan niya tayo ng isang araw ulit na magising, mag-ayos, pumunta dito at pag-usapan ang Thanksgiving, pagpapasalamat at pag-usapan ang ating bayan. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay hindi ko isa-isahin yung mga pangalan dahil baka may hindi ako mabanggit at magtampo. So isa-isahin ko lang ang mga grupo.
na kailangan natin pagpasalamatan. Unahin ko muna ang Kingdom of Jesus Christ. Dahil sa kanilang pagod, luha at pawis para mabuo ang ating Thanksgiving ngayong umaga na ito. Ang sunod na kailangan natin pagpasalamatan kailangan ko pagpasalamatan ay kayong lahat, mga kababayan namin, mga kababayan namin dito sa, ang iba galing pang Pilipinas, marami tayong mga bisita na galing Pilipinas, galing Hong Kong, galing Macau, meron pang galing sa China at meron galing Japan. Maraming salamat sa inyo dahil ibinigay ninyo ang oras ninyo ngayong araw na ito. Madami sa inyo kailangan maglaba. Kailangan magplantsa? Yes, mag-day off, pero kailangan niyo labhan yung damit ninyo. Kailangan ninyo magpa-parlor kasi, 'di ba? Araw ito ng pagpahinga. Kailangan maglinis ng inyong bahay. Kailangan magpa-pedicure. 'Di ba? Kailangan magpa-dentista dahil araw ito ng pagpahinga. So kailangan ayusin lahat ang sarili, ang para sa sarili. Pero binigay ninyo ang oras ninyo at araw ninyo ngayong umaga na ito para sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. At alam nyo, kanina habang naglalakad ako, kasi malapit lang kami, so naglakad lang kami. Ang ganda ng weather ninyo dito sa Hong Kong, no? Nakakaganda siya ng kutis.
Anong sabi
Kaugnay nito, kumakalat din sa social media ang usap-usapan na fake daw ang mga taong nandirito sa proclamation rally na ito. At hindi daw po mga OFW, ito daw po ay mga kampo ng KOJC ni Quiboloy. At ito naman daw po ay kaya hindi pa nakakauwi at nakakabalik si former President Rodrigo Duterte dahil nga para matakasan niya ang ICC. Ito daw po ay para hindi siya mahuli. Kaugnay nito, mahalaga ang inyong opinion at katuwiran. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching.